Hindi, hindi ko kinokonsiderang kayabangan yon o kahibangan. Tinuturing ko lamang yon na isang uh, tao na marahil ay nasusukob na, ika nga napapaligiran na ng mga kaso at problema.
Ito ang naging reaksyon ni Senate President Chiz Escudero sa pahayag ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa social media. Sa isang post, kwinestyon ni Guo ang sa kanyang palagay ay sobrang atensyon na ibinibigay sa kanya ng Senado gayong may maraming mas seryosong issue na kinaharap ang bansa. Ayon kay Guo, ayaw na ayaw niyang magagamit siya sa anumang ambisyon o motibong politikal. Sagot ni Escudero, inirerespeto niya ang kalayaan ni Guo na sabihin ang anumang nais niyang sabihin. Ngunit giit ng senador, ang issue ay ang hindi pagsipot ng alkalde sa mga pagdinig sa Senado sa kabila ng subpina sa kanya ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Sabi ng senador, wala sa lugar ang mga sinasabi ni Guo.
Well, karapatan niya yon. Karapatan niyang sabihin yon, pero para sa akin, wala siya sa lugar pagsabihan sino mang miyembro ng Senado kung ano ang prioridad sa, sa isip nila at ano ang dapat nilang hindi maging prioridad. Siyempre, siya yung tinatamaan, siya yung naaatake dito sa isyong ito. Siyempre, unawain natin, pagtatanggol niya palagi yung sarili niya. Pero hindi rin niya pwedeng ipwersa yung kanyang personal na interes at kaisipan sa interes at kaisipan at pananaw ninuman, higit pa sa sinumang miyembro ng Senado.
Si Senator Risa Hontiveros binatikos ang mas madalas pang pag-social media ni Guo kaysa pagsipot sa hearing.
Hindi katumbas ng attendance mo sa Senado ang mayat maya mong pagso-social media. Attendance before the Senate hearings is adherence to the rule of law.
Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na raw ang Senate Sergeant at Arms sa ibang ahensya para maisilbi ang arrest order ng Senado kay Guo at sa kanyang mga magulang at kapatid.
Noong nakaraang mga araw pa na makipag-coordinate na sa N B I, makipag-coordinate sa Philippine National Police, alalahanin ninyo, ang O S A I ay hindi naman mga pulis at investigador. Ang Sergeant at Arms ay binubuo ng mga individual na hindi naman nagsanay kaugnay sa pag-imbestiga at pag-track ng mga hinahanap ng Senado man o ng batas. Kaya ang tanging armas na gamit nila ay koordinasyon sa law enforcement agencies. Pero hindi naman nag-iisa si Alice Guo kaugnay sa warrant of arrest na inisyo ng, um, ng Senado. May mga outstanding warrant nga na inisyo ng korte na mismo na hindi pa nga napapatupad din ng N B I man o ng P N P.
At kung sa kanyang palagay ay wala talagang balak sumuko si Guo, sabi ni Escudero,
May prinsipyo sa batas na Um, flight is evidence of guilt. Ang kawalan ng kagustuhang sumuko at boluntaryong magpakita at sumagot sa mga simpleng katanungan, bagaman hindi sa pinapwersang umamin, ay pagpapakita na marahil ay may tinatago siya, may iniiwasan siya, at meron siya mga katanungan na ayaw sagutin o, um, o um, harapin.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.